Ayun mga kapatid, masayang araw po sa ating lahat. So for today's video guys, ayan. So yung ating rambutan, namunga na muli. Oo, yan siya. Oh. Oo, pangalawang bunga na niya ito mga kapatid. Itong puno na to. Oo, ayan. Ito. So yan yung puno niya. Since grafted lang siya, napakababa ng kanyang, ayan. Maabot nga lang ng bata na 3 years old ang kanyang bunga. Ayan, oh. Napakababa ng kanyang puno. Yan sa mga kapatid, oh. Yun. Yan siya. Yan, yung mga bunga. Yun. Yan, ang mga bunga niya, oh. Yan, mga kapatid, no? So, okay na okay. Yan, thank you Lord. At binayaan mo kami ng isang puno na ng rambutan na mabilis, malakas mamunga. Oh. Imagine last year namunga siya. Kahit na dumaan siya sa nadaanan siya ng mainit na panahon ng El Nino. Oh, survive pa rin. Yan siya, oh. Mga bunga niya mga kapatid. So okay, okay na ito. Makakatikim na tayo nito pagka mga ilang buwan lang maging hinog na yan. Oh, marami-rami. Yan, oh. So, tingnan natin yung ibang tanim natin na rambutan mga kapatid, kung namunga din ba sila. Dahil so far, ito lang muna yung nakita ko na namunga eh. So, tignan ko. Sandali guys ha, puntahan natin yung isang puno dito. Dahil lang po. Ayun mga kapatid, ito isang puno. Ayan, oh. So napakaigsi lang ng kanyang puno mga kapatid, oh. Oo, kung lalaki na ito konti, pwede na itong akyatan ng bata. Yung puno niya, oh. Laki na. May mga damo lang, linisan natin to after nito. Ayan, halos ito nga isang sanga niya, oh, halos humalik na sa lupa, oh. Ayan, oh. Ba talaga mga kapatid, pag grafting ang ating itanim, talaga napakababa ng kanyang puno at namumunga na. Ano ito, mga 3 years ago since naitanim natin itong mga seedlings natin na to. So okay lang po kahit wala pa muna siyang bunga dahil nadaanan kasi siya ng El Nino. So medyo sa ngayon on recovery pa ang kanyang mga sanga. Ayan. Oo. So tignan natin yung isa mga kapatid kung anong resulta. Tatlong puno ito, apat ito actually. Yung isa nandun sa malayo. So tatlo itong magkahilera. Tignan natin yung isa. Tara.
Ayun mga kapatid. Oo, welcome back. So ayan, oh. Ito yung isang pangatlong puno na natanim natin. So medyo umitim, no, ang kanyang mga dahon. So ito, recovery na rin. Ayan, oh, mukhang natamaan ng ano ito, oh, kahoy. Natamaan ng kahoy ito. Hinampas. Kaya medyo nabansot siya. Ayan, oh. Wawa naman. So maya linisan din natin to at bigyan ng pampataba para makarecover. So far, ito, malusog naman tong dito banda, yung mga sanga niya. Yung dito lang na portion na to, ang medyo dahon niya umitim. Yan. Alright. Oo. So ito lang siya mga kapatid, no? Yun. So, pasyalan naman natin ang aming tanim na dragon fruit mga kapatid.
Ikutin pa natin. So ito pa siya, oh. Yun, so ito pa siya mga kapatid, oh. Wow. <laughs> Dragon fruit. Yan, so ito yung kabuuan ng ating dragon fruit, mga kapatid. Yun. Thank you Lord sa blessings. Yan. Alright mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood. O, hanggang dito na lang ang ating video. Mag-ingat po tayo lagi. God bless everyone.